O, di ba?
Pinatay mo pa yung ano ha.
Lumilipad.
Well, kung nandito lang kayo mga kaibigan, kung, kung nandito lang kayo, maaamoy mo yung siga. Hay nako, probinsyang probinsya. Nung, nung ako'y kabataan pa, nung nag-aaral ako sa Maynila, kapag nakakaamoy ako ng, ng parang amoy siga, parang namimiss ko yung dito. Nalulungkot ako. <laughs> Ewan ko ba? Pag nakakaamoy ganyan, parang isang parte siya ng probinsya. Di ba mga kaibigan? O kung mga meron tayong mga mga viewers dyan na nasa abroad or nasa mga syudad. Di ba ganyan yung mga amoy na naaamoy sa probinsya? Yung mga siga. Ayan. So, naglinis nga pala ako dito sa sa Bibi Village. Ayan, malinis. Ayan, oh. Kasi may snake. Hindi ko lang naabutan eh. Sabi ko linisin ko na baka kasi di ba nag-iipon tayong ano dito yung mga mga sanga, mga dahon para hindi maputik. So hindi naman nag-uulan. Nilinis ko muna. Delikado baka pag-apak mo nandyan. May ahas na naman. Hindi ko na nakuha ng video kasi mabilis eh. Hindi ko na corner eh. Eh si Judge wala eh. Wala si Judge oh. Yung mga alagang bibi. Puputulan ng bagwis yan. Nakita nyo naman lumilipad. Baka kasi mawala. So yung mga sa, pag pagpuputol ka ng bagwis ng bibi, babae lang ang pinuputulan namin. Kasi yung babae nakaka, nakakalipad eh. Barako, mabigat ang katawan nila. Kaya sa experience namin, hindi kami nawawalan ng barako sa, sa paglipad. Pero sa babae, naw- nawalan na kami ng bibi. Kapag ganyan na, tama-tama na yung edad. Kita nyo naman, lumilipad na. Mga barako lumilipad din yan, mababa lang. Pero yung babae, pag nakabuelo, pag kung saan na lumanding, wala na. Ma-
Di ba man din sila marunong umuwi?
Hindi sila marunong umuwi. Pag uh, lumampas na sila sa boundary na nakikita nila, hindi sila katulad ng kalapati na uuwi. Mawawala sila.
<laughs> Yung fourteen na bibi natin.
Oo, nawala. So, puputulan ko na ng pakpak. Sa mga hindi pa nakapanood ng video namin na kung paano magputol ng pakpak ng mga inahin o mga dumalaga na lumilipad na, ito yun. Ganito ang style namin sa pagputol ng pakpak. Tilililing!
Katulad nito, lumipad na naman siya, oh. Oh. Bababa ka ba o lilipad ka dyan?
Pababay mo, tapos ma ma makikita, lilipad.
Sige nga, kaya mo ba? Ayan! Nagliliparan kayo. Lilipad ka? O bababa ka lang? Ha? Ha? O, di ba? Thank you for your cooperation. Ikaw din. Ikaw din. Ikaw din.
Lalaki, lalaki.
Lalaki ka naman. Di mo naman kaya yung sarili mo.
Yung mga lalaki, hindi sila makalipad. <laughs>
Kumuha ka na ng ano, pangputol.
Oh, yung mga lalaki, ano lang eh, gumaganyan lang pero hindi umaangat eh. Yung mga babae, lumilipad talaga. O, kita nyo yun mga kaibigan, naku, mawawalan ka ng bibi kapag ganyan na. So, kailangan putulan. So, ganito ang pagputol namin. Siyempre, para madakip mo sila, kailangan pakainin mo. Kung hindi, hindi mo yun mahuhuli.
Judging, no, no, bebe.
<laughs> Kita nyo yung pakpak ng bibi, oh. No? Yan. So, ganito mo siya hahawakan. Yun. Ayan. Ayan yung pakpak ng bibi. No? So, yung iba, ibang mga nag-aalaga ng bibi, pinuputol nila lahat yan. Lahat. Ta- tuloy yung bibi, nagmumukhang maliit. At ano, pangit tignan. So, ganito lang ginagawa namin. Pinuputol lang namin yung flight feathers niya.
Paano malalaman na flight feathers yung pinuputol mo?
Ayan yung flight feathers niya. Lahat na nakaturo dito, mula doon,
Nakakaturo sa palabas.
oo, yan ang flight feathers. Yung paloob, secondary flight feathers yun. Ito ang primary flight feathers. Ito.
Okay.
So, yan ang pinuputol namin.
Okay.
So, gamit ang gunting, pinuputol namin yan. So, papakita ko na lang sa inyo paano yung putol na. So, hindi pwede papakita na puputulin. Alam mo naman, baka tayo maanuhan. Mabigyan ng uh, violation. So, ayan ang pagkakaputol niya. Ayan. Neatly na naputulan na ng flight feathers sa kabila, hindi pa. Para makita niyo yung difference. Ayan. So, kapag ito'y nilapag na, itong bibi na to, hindi siya mukhang naputulan. Kasi, nakatago lang na ganito. Tingnan nyo. Nakatago lang yung, ito pa rin ang lilitaw, yung secondary flight feathers niya. Nakatago lang yung mga flight feathers niya primary. So, putulan na natin lahat.
Kailangan ganyan ang pagkakaputol mga kaibigan kasi para para magandang tignan, hindi yung basta-basta ka na lang puputol ng diretso. Susundan mo lang yung, kasi meron siyang balahibo dito na maliit. Ayan o. Ito. Yan. Kita ba dyan?
Mm-mm.
So, susundan mo lang yun para maganda lang siyang tignan, para neat siyang tignan. Hindi yung square na pagkakaputol yung diretso. Medyo pa ganun na konti. Tapos tignan niyo siya pag nalapag na. Oh, para siya hindi naputulan, no?
At siya ay tumakas. Kita nyo? Oh, ayan na.
Oh, hindi na siya makakalipad ngayon.
Kaputi na. Kumain ka na dito, naubusan ka na ng pagkain.
Hindi na siya makakalipad ngayon. Oh, dito na. Dito na magtampo.
Kain ka na dito, huwag ka na magtampo.
Judge, Morgan. Kumakain yung mga alaga. Sige na, kain na ka. Hindi ka na iistorbohin.
Sige na, wala nang kukuha sa inyo.
Mm-mm.
Matalino sila na eh.
Ah. So, ayan ang mga alaga naming bibi na naputulan. Pag di, pinutol mo ng diretso yan, hanggang doon sa secondary, ang pangit nilang tignan. Meron na akong nakitang ganyan. Meron na rin akong nabiling bibi na ganyan. Hanggang, hanggat hindi siya naglugon, talagang hindi ko siya matignan ng maganda.
Diretso.
<laughs> So, yung pinampuputol namin ay ganito, klase ng gunting. Pwede naman kahit anong gunting. Mas safe lang to. Pang ano to eh, pang, pang hospital to eh. Sa mga first aid. Yan, ganitong klaseng gunting. Para in, pag ginaganon mo, hindi siya matulis dito.
May stopper siya.
Yan lang ang pamputol namin. Pero pwede naman kahit anong gunting. Basta careful na lang para hindi masugatan yung pinuputulan at hindi ka rin masugatan.
Lalo nag-aalagwa sila na eh.
Oh, la, la, lalo na ano, malikot ang mga bibi. Hindi yan katulad ng manok na pag hinawakan mo, tame lang siya. Kahit na mailap yung manok, pag nahawakan mo na, wala na, hindi na siya hindi na siya nagpupumiglas. Uh, Tulad ng bibi. Ay naku po. Hanggat kaya niyang pumiglas, pipiglas yan. Etong dalawang barako namin, hindi naman namin puputulan yan. Malalaki yan. Hindi nila kayang dalhin ng katawan nila. Dahil uh, talagang napakatataba. Yung babae lang, ta, pakaganda ng katawan, mataba. Ang sarap. Masarap i-ano,
Yung kaldereta.
ihanda sa piyesta. Pero eto lang dalawa matitira sa amin. Itong dalawang to. Yung dalawa doon, ah, uh, meron na nahinging una, meron na namang kumpare ko na gusto niya rin mag-alaga ng bibi. Naengganyo lang din siya sa mga Mga bibi natin na alaga. Ngayon, sabi niya, pabilan mo ako ng bibi. Hindi, sabi ko, say, sa'yo na. Binigay ko na sa kanya para makapag-umpisa ka. Kasi, darating panahon, ako naman hihingi sa kanya. Pag kailangan ko ng uh, replacement breeder or uh, ano. Marami na tayong binahagian, no? Tatlong tao nang binigyan natin ng pares-pares na bibi para in case in the future, mangailangan tayo ng replacement na breeder, meron akong ma mahihingan na kadugo nung mga ah, talagang alaga ko. Di ba? Para hindi lalayo yung bloodline nila. Ah, di ba? Oh, kita nyo naman. Mapagaspas.
Maganda pa rin.
Wala na, hindi ka na makakalipad.
Pero maganda pa rin siya.
Oo. Mukha siyang hindi naputulan, di ba?
Ang pagkakaiba nila, tingnan mo ha. Yung naputulan, pad, parang padiretso na yung kanyang pakpak. Ito naman, bulky pa siya. Fluffy pa itong kumukut-kut-kut sa kanyang balahibo. Fluffy yung kanyang balahibo. Yung isa padiretso na. Yun lang pagkakaiba naman eh.
Hmm. Well, yan po ang aming umaga na namatayan kami ng siga. <laughs> Sisigaan ko na lang ulit. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam!
<laughs>
Judge, ba't ka kumain dito sa pagkain ng mga bibi ha?
Bawal yun.
Judging! Bye-bye!